Paunawa niyo po sa amin ang mga salita mo upang ito'y uh, magamit po namin sa aming uh, pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat, Panginoon. Ang lahat pong ito'y dalangin namin sa pangalan ng Anak na si Jesus. Amen. Okay, so ang title ng devotion po natin na gusto ko pong ibahagi sa inyo ngayong gabi ay Katatagan sa Panahon ng Mga Pagsubok. No? Katatagan sa panahon ng mga pagsubok. Now, isa sa mga pangunahing bagay na madalas na sumusubok sa ating katatagan or sa ating pananampalataya, sa ating pagsunod sa Panginoon ay ang mga suliranin sa buhay, mga trials. No? Lalong-lalo na ngayon siguro, inililingid sa atin yung mga bagay na mga isyu sa buhay, mga problema, personal problems sa lipunan, sa family, or sa pinansyal. Hindi ko alam kung ano yung mga personal situation nyo po, mga, mga kapatid, ngayong sa, sa present situation na to. Maaring dumadaan ka sa mabigat na problema sa relasyon, sa pinansyal, sa kalusugan. Hindi ko alam kung saan tayo merong issue ngayon sa buhay. Now, paano ba natin haharapin ang mga problemang dumadaan sa ating buhay? Paano ba natin ito hinaharap? Ano ba yung tamang respond natin? Kasi bilang mga tao, bilang mga Kristiyano, kadalasan kahit gaano tayo katatag, kahit gaano tayo ka uh, sigasig, minsan kapag dinadaanan tayo ng mga problema, pagsubok sa buhay, ay di natin maiwasan na uh, mga discourage, manghina sa buhay. Dito po sa text na pag-aaralan po natin, uh, ito yung binigyan pansin ni Apostol Pedro sa mga Kristiyano kanyang sinusulatan. So, konting background lang po dito sa text na binasa po natin. Ang First Peter chapter four or yung book of uh, uh, book of uh, First Peter ay sinulat po ito ni Apostol Pablo doon sa mga scattered Christian na naninirahan sa iba't ibang panig ng Asia Minor. Yung mga Kristiyanong ito, sila yung mga mga scattered Christian na dumadaan sa iba't ibang pagsubok sa buhay dahil sa matinding persecution na nangyayari. So during this time, sa panahon na ito, ang ang emperor ay si Emperor Nero, na kung saan siya po ay kilala sa pagiging notorious na mamamatay tao, especially doon sa mga mga Kristiyano. So, binigyan pansin ni Apostol Pablo para encourage yung mga Kristiyano o yung mga believer na dumadaan sa matinding pagsubok, para i-encourage sila na manatiling matatag sa, kan- sa kabila ng mga kapighatian, mga trials o persecution na nangyayari sa kanilang buhay. So dito sa text na binasa po natin ay may mga bagay na itinuro si Apostol Pab- Pedro kung paano ang tamang pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Ano po? So yun din po ang gusto kong matutunan natin sa ating devotion ngayong umaga. So ang tanong na tatan- sasagutin natin is, paano ba tayo mananatiling matatag sa ating pananampalataya o pagsunod sa Panginoon sa panahon na tayo dumadaan sa mga pagsubok sa buhay? So meron lang po akong ilang bagay na gustong pan- bigyan pansin sa passage na ito. So na gusto kong malaman natin na during ano, kapag tayo'y dumadaan or sa panahon ng mga pagsubok, ang unang dapat natin matutunan is, uh, point number one natin is understand that life challenge is inevitable. Kumbaga ang problema o yung mga trials is natural na nangyayari sa buhay ng isang tao. Kay believer man siya o, o unbeliever man siya, ang problema ay natural na nararanasan. Gusto kong basahin sa verse twelve. Sabi dito ni Apostol Pedro, mga minamahal, huwag na kayong magtaka sa mabibigat na pagsubok na inyong dinaranas na para bang ito'y di pangkaraniwang. So dito, sinasabi dito ni Apostol Pablo, Pedro sa passage sa verse na ito na doon sa mga believer na sinasabi na dito na huwag daw magtaka doon sa mga trials na pinagdadaanan nila sa buhay. Bakit? Kasi sabi niya dito, no, huwag daw na magtaka sa mabibigat na pagsubok na dinaranas na para bang ito hindi pangkaraniwang. So dito, so this verse encourages believer to expect hardship as a normal part of following Christ. Ibig sabihin, uh, ini-expect bilang mga Kristiyano, ini-expect ni Apostol Pablo na mamuhay uh, yung ano yung challenge ay natural na nangyayari sa buhay ng isang tao. Kay believers man yan o uh, un- unbeliever, mayaman man o mahirap, ay dadaan at dadaan pa rin sa mga trial sa buhay. Kasi sabi dito, no, para bang hindi daw pangkaraniwang. So, as a Christian, dapat daw is manatil, uh, alam natin yung katotohanan, yung reality ng buhay. So dito ini-encourage na Apostol Pedro yung mga believer na instead na magparareklamo sila sa buhay or magtaka kung bakit sila dumadaan sa mga problema, ay matutunan nila itong tanggapin. I-accept yung reality ng buhay na talagang minsan di maiwasan talaga, no? Para kay Apostol Pedro, ang mga problema ay isang pangkaraniwang bagay na nangyayari sa buhay ng isang tao. Mayaman man o mahirap, no? Believer man o unbeliever, ay daraan at daraan sa mga pagsubok sa buhay. Kaya instead na magparareklamo tayo sa buhay, ah, bakit ako nang dumadaan sa ganitong sitwasyon? No, ano, bakit ba ako, kung kailan ako naging Kristiyano, ay talagang dumadaan tayo sa mga pagsubok sa buhay. No po? So, so dito, pinapakita sa atin ng passage na ito na life challenge is uh, inevitable. Meaning surely to come. Ayawin man natin, gustuin man natin o ayawin, darating at darating tayo sa point ng buhay natin na dadaan tayo sa mga pagsubok. So hindi dapat tayo nagtataka, no, mga kapatid. Expected na dapat natin na minsan sa buhay natin, habang nabubuhay tayo sa mundong ito, ay hindi natin maiwasan yung mga trial sa buhay, no? Kaya sabi ni Apostol Pedro, Pedro sa chapter four verse thirteen, instead na magreklamo, instead na magtaka tayo, sabi doon, magalak kayo dahil sa ating pakikibahagi sa mga paghihirap ni Kristo. So instead na tingnan natin ang problema natin na isang bagay na maaaring makasira sa ating buhay, uh, tingnan natin ito as an opportunity na makabahagi sa paghihirap ng Panginoong Hesukristo. So pag dumadaan daw tayo sa mga problema, parang uh, nakikibahagi tayo doon sa mga try, mga suffering na pinagdaanan ng ating Panginoon. Ano po? Uh, at dahil nakibahagi tayo sa mga kahirapan na pinagdaanan ni Jesus, ay makakabahagi din tayo doon sa glory or yung sa karangalan na maaring uh, tanggapin ng ating Panginoon sa mga huling araw. Sabi doon sa verse fifteen, sa halip magalak, magalak kayo sa inyong pakikibahagi sa mga paghihirap ni Kristo upang maging lubos ang inyong kagalakan kapag nahayag na ang kanyang kadakilaan. No? Pangalawa, instead na magparareklamo tayo, magtaka tayo sa mga problema na pinagdadaan natin, magtiwala na lang tayo sa Diyos. No? Sabi doon sa verse nineteen, kaya nga ang mga na, naghihirap dahil sa kalooban ng Diyos ay dapat magtiwala sa lumikha. Ano po? So, ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay. Siya ang may, siya ang may akda ng ating buhay. Siya ang nakakaalam kung ano yung mga bagay na mas makakabuti sa atin. So, as, instead na magreklamo tayo, magtaka tayo sa mga nangyayari sa buhay natin, ipagkatiwala na lang natin sa Panginoon ang ating buhay. No? At i-commit natin ang ating buhay sa Kanya. At kumbaga, dahil siya naman nakakaalam sa, sa kung ano po yung ikakabuti natin. And then, magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti. So instead na ma-discourage, manghina, uh, lumayo sa Panginoon sa mga panahon ng trials, is magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Sabi doon sa verse nineteen, kaya nga ang mga naghihirap dahil sa kalooban ng Diyos ay dapat magtiwala sa lumikha at magpatuloy sa paggawa ng mabuti. So, kadalasan kapag tayo dumadaan sa mga pagsubok sa buhay, no, ang unang-unang nagiging reaksyon natin, iwan yung ministry, iwan yung mga bagay na ginagawa natin para sa Panginoon, maglalaylo muna, no? Kasi discouraged tayo. Pero hindi pala ganon ang nais ng Panginoon. So kahit dumadaan tayo sa mga problema sa buhay, may mga challenge tayong hinaharap, huwag nating iwan yung mga bagay na pinagagawa sa atin ng Panginoon. Kasi uh, madalas doon tayo pinalalakas ng Panginoon. So huwag nating hayaan na yung mga problema natin ang magpalayo ta- sa atin sa Panginoon. Instead, the more na nahihirapan tayo, the more na maglalapit tayo sa Panginoon. Ano po? So, hindi ko po alam kung ano po yung mga challenges sa buhay na pinagdadaanan nyo ngayon. Na, hindi ko po alam kung mayroon po kayong mga problema, kabigatan sa buhay sa pag, pagkakataon nito. So sana itong devotion natin ngayong gabi sa sulat ni Apostol Pedro ay nabigyan po tayo ng uh, malinaw na perspektibo patungkol sa pa- tamang pagharap sa mga problema. Una, kailangan tanggapin natin na ang problema ay inevitable, ibig sabihin surely to come, natural sa tao. So, kailangan matanggap natin yung katotohanan na yan. Pangalawa, dapat malaman daw natin na ang problema ay pribileyo ito na para tayo lumago spiritual at makaisa sa mga kahirapan na pinagdaanan ng Panginoong Hesukristo. And then, magtiwala tayo sa Panginoon. No? At patuloy po tayong mag uh, gumawa doon sa mga mabubuting gawa. Ipagpatuloy po natin yung purpose ng buhay po natin. Amen. So, pakinggan po natin ang awiting ito.
I am Lilia Calcaben, a retired bank employee and teacher. I am seventy-seven years old, and I started listening to D Y F R in nineteen seventy-seven. God used D Y F R for my salvation. Many tried to witness to me, but I would not welcome because I was thinking, oh, they just want me to be a Protestant because Protestants are fewer while Catholics are more. And then they want our money. So the Lord used D Y F R. When I would prepare for work, I would look for a radio station that didn't have advertisements. Yeah, and then I chanced upon D Y F R and I marked the dial on the radio. And every morning, I would listen to that. And it happened that the program was Moments with Martha. And I called and I said, can you replay a certain tape that was all about, uh, single ladies? I wanted the other single ladies in Citibank to listen to it. My salvation was really dramatic. Before I was saved, I saw maldita. Ayaw ko ng people will just sort of take it easy and or with you or trample you. I would fight back and even cry and say, what do you want? Boxing! <laughs> I was an aud-, auditor, and people don't like auditors, you know. One coworker really got mad at me. She would say, Lilia, You are really ambitious. You're taking advantage of us, stepping, wanting to be promoted at the expense of others. So that was really not right because I was already a Christian, I was just doing my job. But I think my co-employees were so surprised because I was so in, I was insulted in front of other co-employees and in front of people. I did not retaliate. I just kept quiet. I just kept quiet. And then she stopped because I did not fight back. Later on in the evening, the boss called her and talked to her. And after talking, she came to me and said, Lilia, forgive me for what I told you. I know you were just doing your job. Forgive me, you really have changed. And ever since I, because they knew that I'd changed, I was free to talk about the Lord. This house was definitely given by the Lord. Before, it was just a simple house. But then, medyo magbaha kami dito. So I would be praying to the Lord, Lord, please, Lord, solve this problem. Parang the only way this can be solved, Lord, is to really tear down the house and elevate. I prayed for, I think, nineteen years. And then while I was praying, I would be hearing or reading about how the Lord made miracles. Somebody had a mountain covering his window. And he said, Lord, please remove this mountain because I want to see the view. And then later on, he just noticed that there were bulldozers tearing down the mountain. And it happened to me also. After nineteen years, Highway Banawa was bulldozed. So I was able to buy forty to fifty truckloads and elevated the whole four hundred square meters. And so that's why I have this. And then when I was rebuilding, I was asking the Lord, Lord, may I have, aside from my, like this unit, may I have another one? So that, Lord, when I retire, I will still be, be able to continue giving towards your work. Because when I was saved, also automatically my heart was, okay, you're saved now, give, <laughs> start giving. I enjoy giving towards the Lord. That's why I enjoy giving to D Y F R, then to my church, and now I'm a member of Evangelistic Prison Ministry. I appeal to you and encourage you to support Far East Broadcasting Company. If it were not for D Y F R, I don't know what medium the Lord could have used, but there are many people out there who need to be reached. We cannot visit them every day, but for sure, the radio stations in the different cities and provinces can always reach to them every hour and every day. And to my fellow senior citizens, I am seventy-seven years old, living alone by choice, and, uh, I enjoy my life now. In fact, the best stage of my life is this stage, being retired, because we can serve the Lord more freely than we were holding down a job. So, fellow senior citizens, continue trusting in the Lord, serving the Lord, because only He can meet all our needs. Let's enjoy our remaining days in the Lord and don't be afraid, just trust.
Sige po, manalangin po tayo. Dakilang Diyos, aming Ama, sa muli nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa unang-una sa iyong mga salita namin na pagbulay-bulayan sa gabi pong ito. Salamat, Panginoon, dahil minsan pa ipinaalala mo po sa amin ang tunay na kahulugan ng buhay, Panginoon. Na habang nandito po kami sa buhay, sa mundong ito, ay natural na makakaranas po kami ng mga problema, pagsubok sa buhay, mga kapighatian. Uh, ito ay natural lamang na mararanasan po namin. Salamat, Panginoon, dahil minsan pa nagkaroon kami ng malawak na perspektibo kung paano po namin ito haharapin. Panginoon, sino man po, pinapanalangin po namin, Panginoon, yung mga kapatiran po namin na nakikinig at nanonood po ng programang ito. Hindi ko po alam kung ano po yung mga sitwasyon ng kanilang buhay. Hindi ko po alam kung ano po yung mga personal na pinagdadaanan nila sa buhay. Uh, nawa, Panginoon, ang iyong mga salita ngayong gabi ay nagbigay po sa kanila ng motivation para po sa tamang pagharap ng uh, pagsubok sa buhay, na ito'y dapat na hindi uh, ikinakahina, ikinaka-discourage. Bagkus ang uh, buong puso itong tanggapin at uh, patuloy na magtiwala sa iyo, patuloy na maglingkod, patuloy na uh, ituring na ito isang malaking opportunity para sa mas ikalalago ng aming pananampalataya. Salamat po, Panginoon Diyos. Ingatan niyo po kami, Panginoon, sa aming pagsamantalang paghiwalay. Maraming salamat, Lord God. Ang lahat pong ito'y dalangin namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Ayan, so mga kapatid, uh, dumating na naman po yung oras ng ating pamamaalam. Nawa po kayo po ay napagpala ng ating uh, devotion ngayong gabi. At sana itong uh, uh, message na ito ay may, maibahagi din po natin sa mga uh, kaibigan po natin through Facebook, i-share po natin at uh, patuloy po natin suportahan ang programang ito. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.
Kaya't ang buhay ko ay alay ko sa'yo, Panginoon, ako'y gamitin.
Mayroon ka bang mga katanungan o nais ibahaging karanasang magsisilbing inspirasyon sa iba? Ipadala sa pamamagitan ng pag-text sa mga numerong zero nine four six, seven six three, nine eight five eight o zero nine two nine, three five nine, four two nine eight o email sa info at d w a y dot f e b c dot p h. Maaari ring magmensahe sa aming Facebook page sa Care one oh four point three The Way F M.